Alimang.
Guys, ito na naman. Mamimili na naman tayo ng kuha ng ating baklad.
Ano, ay, alam ako.
Ayan. Tingnan nyo guys.
Putek.
Ay!
Laki.
May malaking ano. Ay! May malaking ano, oh.
Ano, buhay pa.
Igat. Daming giway na naman yan. Oh, may kunting ano, malaga.
Ang laki, oh. Ano? Ang laki, oh, Diyos.
Yan, medyo dumami na naman ang giway ngayon. Pero halos wala nang ano, wala nang hipon. Mga ano na lang, giway.
Oh, may alimango si Papa mo. Uy!
Kunin mo nga yung ano, kunin mo nga yung utak.
Atak.
Mm, ano, doon mo kunin. Tanggalin mo, tanggalin mo. Yan guys, may malaga na ilang piraso.
Ayama.
Giway.
Alimango.
Hmm.
Ulamin ko yung ayama. Wala mo na dayang ayama. Hmm! Ma, ulam ko yung ayama.
My God.
Ma, ulam ko yung ikat. Ay, alimango. Ay, alimango.
Ayan, kuha ka ng pang ano natin. Ang dami na naman huli. May mga giway na naman tayo.
Mama. Mama.
Mga,
Mama. Ulam ko ni ayama.
oo, ulamin muli. Ulamin daw ng makulit na bata ang alimango.
Ay na, may dalawang hipon.
May huli na naman.
Mama, oh, may dalawang hipon.
Oh, di ba?
Uy, apat. May hipon. Wow.
Ayan. Ayan na yung ilang araw na tinahi natin na screen dati. Ayan. May nakuha na naman siyang mga giway, alimango. Mga kunting hipon na lang.
Alimasag. Ay no, alimasag.
May pang-ulam na naman tayo.
Um, ito ang laking alimasag.
Magsasawa tayo lagi sa hipon at ano, sawa tayo sa giway, alimango.
Buntot na yan, kut. Ito ang laki, oh.
Basta pag may huli na, yan na.
Ito ang laki na.
Araw-araw na yan, nagsasawa sa hipon, sawa sa alimango, ganyan, alimasag, ayan.
Ay, buntot niya. Oh, yun oh, yung alimasag, oh.
Yan, pati malaga, sawa na rin tayo. Yan, sinisigang lang natin yung ano, yung malaga ng, anong pangalan nun, yung gurong-gurong ang tawag namin dito. Yung parang kalamansi. Ayan. May pang-ulam na naman ang ating kakabsat. Oh, diba? Mamaya muna natin piliin kasi wala pa yung ano, nagtiro. Sige, kung ano mamaya. Yan. Wala ka na sa aking tabi. Yan.
Alam mo na.